Hey, what's up, what's up mga kaibigan, mga paps. Magandang umaga po sa inyo lahat. Welcome to my YouTube channel, Batang Laking Sorge, Buhay Bukid. Ah, mga kaibigan, mga paps, ah, ito andito naman sa bukid. Magang maga naman po at sasabak na naman mga kaibigan. At sa mga senyor, magandang magandang umaga po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At papakita ko sa inyo lahat kung ano yung aming gagawin ngayong umagang ito, mga kaibigan. At mamaya na lang ulit, mga kaibigan. I'm waiting for you.
Sorry ass D J.
Ayan mga kaibigan, mga paps, ang aking ninong ngayon. Kinuha po niya si Neneng. Ayan. Ah, mga kaibigan, mga paps, at titingnan ko to kung gaano nakalalaki yung tumutubong sabog tanim na pechay. Ayan po mga kaibigan, mga paps. Ayan. Titingnan ko rin dito sa kabila mga kaibigan, mga paps. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. At sa mga senyor na nanonood ng aming YouTube channel. Ito mga kaibigan, mga paps, at tinitingnan ko mga tumubo na pechay. Ayan po mga kaibigan, mga paps. Ayan. Ayan po mga kaibigan. At ayun na po si Mister Rostico Alvarez. Nasa kubo na mga kaibigan, mga paps. At ipapakita ko po sa inyong lahat ang view ng bukid. Umagang kay ganda. Ayan mga kaibigan, mga paps. Yan po yung bundok mga kaibigan, mga paps. Yung may puno na yon sa pinakataas na yon mga kaibigan, mga paps. Naakyat ko na rin po yan. Ayan mga kaibigan.
Yun. At mamaya na lang ulit mga kaibigan, mga paps. Salamat. Ayun mga kaibigan, mga paps. Ayan. At andun po si Mister Rostico Alvarez at nilipat niya lang po yung kanyang kalbaw na si Boknoy. Ayan. Ayan mga kaibigan, mga paps, papakita namin sa inyong lahat yan. Pag-spray. Umagang kay ganda mga kaibigan. Ayan po siya mga kaibigan, mga paps. Yun. Mamaya na lang ulit. Salamat. Ayan. Oh. Mag-spray na naman mga kaibigan, mga paps. Yo.
Ronstar Machete.
Ayan mga kaibigan, Ronstar Machete. Ayan. Tatlong klase po yan mga kaibigan.
Yan, bagong-bago. Oh.
Bagong-bago po yan. Hmm, tayo lang. Ayan na mga kaibigan, para sa inyong lahat. Hmm.
Ito, pang buto.
Itong machete.
Ah, ito naman, pamatay doon sa tumutubong maliliit na damo.
Yung buto niya.
Mm.
Itong CYRUX na to,
Tapos yan, insecticide.
pang insecticide. Ayan mga kaibigan. Tingnan natin kung ilang M L.
Pang pitsay natin yan.
Pang pechay po to mga kaibigan, mga paps. Ayan. one thousand milliliters po mga kaibigan, machete. At itong Ronstar five hundred milliliters. Ayan po mga kaibigan. At CYRUX one liter. Ayan po yan. Para sa inyong lahat.
Yo.
Okay.
Nawin niya.
Wala. <laughs> Ayan mga kaibigan, mga paps.
Lupit!
At papakita namin sa inyong lahat yung gagawin ngayong umagang ito. Ayan mga kaibigan, mga paps. Si Hernan Valdez mga kaibigan. At siya'y nag-spray na naman mga kaibigan, mga paps. Ayun. Ganyan po kalulupit mga kaibigan, mga paps. Ang buhay bukid farmers mga kaibigan. Tingnan niyo po ang kanyang pechay. Ayan. Ang sabog tanim na pechay.
Oh, kape tayo! Kape, kape! Morning! Andun na, ano gusto mo, kape?
Spray tayo ng fungicide.
Ayun, fungicide po yan mga kaibigan. Tingnan nyo po, napakalupit. Ganyan po ang pamamaraan ng pag-spray. Ayun. Tingnan nyo po yung kanyang power sprayer, umaasok-asok pa. Ayun! Ayun mga kaibigan, mga paps. At mamaya na lang ulit. Salamat.
Hmm, Dorji imtan.
Yun. Sige.
Ay.
Punya, oh.
Yan ang kunting tubig.
Yan.
Nay, purka, tagbirok tapay takalang ta.
Ah, mata Cyrus nga ta.
Insecticide. Bigla mo lata. Patro kong ginamit.
Ano mga discarding malupit. Yan mga kaibigan, Ronstar po yan. Hmm. Ilang takal po yan, sir?
Isa lang dito, sir.
Oh, isa lang po yan mga kaibigan. Ayan, makikita nyo naman po. Actual video po yan na dinidemo.
Ah.
Ayun. Hmm, Ronstar po yan ha. Tatlong klase po yan mga kaibigan. Oh, mat machete.
Nawala yung takalang ko, ah.
Hindi lang yung nakaraan.
Hmm? Hindi.
Saan na ba yung lata?
Hindi, may takalan akong kwan dito, eh.
Ayun po mga kaibigan, machete. Ang kanyang ilalagay. Purpose ng machete, pangbuto.
Pang buto.
Eh yung Ronstar,
Pang kwan din nyo, parang tumutubong buto, gano'n.
yun. Tapos yung CYRUX, pang insecticide.
Insecticide.
Oh, may nagtatanong, ilang beses po ba kayo nag-i-spray sa inyong pechay?
Ay, marami ah. Kung, kung beses lang. Ngayon na ba yan?
Hmm, isang araw.
Basta sisipagin para di tama lang kulisa ng ano mang kwan.
Hmm.
Klase ng insekto.
Ayan mga kaibigan, makikita po. O, pangalawa, dalawang takal punong takip nun. At pupuntahan din natin si Mister Bernaldo Domingo sa kabila.
Oo, di ko umikot.
Siya po yung sumayaw ng sisiwit. Ayan po, may parating pong bisita mga kaibigan, mga paps. Ayan po si Mister Cesar Tolentino andun sa kubo, ayun nakapula.
Nag-i-spray din yun.
Mag-spray din po yan mga kaibigan. At mamaya lalapitan natin yung mga yan. Ito muna. Malapit na naman ang pagpupunla ng sibuyas.
Ang bigat. Kaya.
O, bukas na po yun ha, mga kaibigan, inyong abangan. Tomorrow. Coming soon po yan. At mag, ano, mag-aararo ba bukas?
Oo, pagpupunlaan.
O, mag-aararo na po yan. Ng pagsisibuyasan.
Pupunlaan pa lang.
Hmm, pagpupunlahan po yan. Kung ilang kilo man. Ayan, yan po. Ah, discarding malupit po yan.
Yun.
Ayan po mga kaibigan, mga paps. Ready to fight na naman mga kaibigan.
Samahan mo ako dito.
Ayan mga kaibigan, mga paps, at kanyang sprayan. Yung aming ginawa ng video na actual video yung pagsabog tanim. Ayan na po mga kaibigan, mga paps. Ayan mga kaibigan, para po sa inyong lahat. Ayan po yun mga kaibigan, yung aming ginawa ng video. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Hindi mo'y sapat. Hmm. Para po sa inyong lahat mga kaibigan, mga paps.
Nag-iisa pa rin. Sabihan na. At tayo naman po si Kuya Cesar Tolentino mga kaibigan, mga paps. Nandun po siya. At mag-spray din po ng kanyang lason. Mag-spray din po siya ng kanyang pechay at mustasa mga kaibigan. At ating lapitan. Barado, barado po mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, mga paps, yung mustasa. Ayan. Ayan na po. At ating lapitan yan si Kuya Cesar, mga kaibigan, mga paps. Ayan, makikita niyo po mga kaibigan. At ayan naman po si Mister Hernan Valdez mga kaibigan, mga paps. Yung nakapula na yun, Mister Rostico Alvarez. At si Kuya Cesar Tolentino. Oh, para saan yan kay Cesar? Oh, pang insecticide din po yan mga kaibigan, mga paps, yung kanyang spray na yan. Ayan po sila mga kaibigan. La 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 la. At lalapitan din natin mamaya mga kaibigan si Mister Her ay Bernardo Domingo. Ayan po, ayan.
Ating pong linisin at barado.
Ayun, barado ang kanyang pito. Barado, barado. Hmm. Ayun na, umasok-asok yung kani ko na, ni Sisiwit ah. Hello. Oh, umasok-asok. Pang insecticide. Ganda na nung kamo, ang lalaki na kay Cesar.
Mama.
Mustasa. Ayan mga kaibigan, makikita nyo naman po. Yun pa. Okay, sarap ng mabuhay. Ayan mga kaibigan, mga paps. Harbisin na po tong mustasa na yan mga kaibigan. Ayan, marami pong makukuha pwedeng pang-ulam po dyan mga kaibigan, mga paps. Ayan, makikita nyo po, green na green mga kaibigan. Ang mustasa ni Kuya Cesar Tolentino, mga kaibigan, mga paps. Ayan, makikita nyo naman po mga kaibigan. La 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 la. Ayan mga kaibigan, mga paps, napakaganda. Mustasa. Yung dahon pa lang. At ito po yung kanyang pechay mga kaibigan. Ayan po ang kanyang mustasa. Ah, tayo po sila mga kaibigan, mga paps, si Mister Rustico Alvarez at Mister Bernaldo Domingo at Mister Cesar Tolentino, Mister Hernan Valdez. Ayan po ang mga masisipag na buhay bukid farmers mga kaibigan. Pang-insecticide po yung kanilang ini-spray na lason mga kaibigan sa kanilang sabog tanim na pechay. At ating lapitan si Mister Bernaldo Domingo mga kaibigan, mga paps. Ayan po ang buhay bukid farmers. Ayan mga kaibigan, mga paps. At ang view ng bukid mga kaibigan, ayan po, para po sa inyong lahat. Sinag ng araw. At ito mga kaibigan, pechay pa po yan. Mustasa. At andun pa si Kuya Cesar Tolentino mga kaibigan, mga paps. At inaayos niya pa yung kanyang gagamiting sprayer mga kaibigan. At habang yung dalawa po nag-i-spray. Ayan. At papakita ko rin sa inyong lahat mga kaibigan, mga paps, para po sa inyong lahat yung ginagamit nilang lason. Ayan.
Ayan na po si Kuya Cesar Tolentino, mga kaibigan, mga paps. At mag-spray na din siya mga kaibigan. Yan ang ating mga suportahan mga kaibigan, mga paps, ang masisipag na buhay bukid farmers. Ayan na mga kaibigan, mga paps. Nagsimula na po si Kuya Cesar Tolentino mga kaibigan. Ayan na po siya. Kanyang ini-sprayan ng lason na pang-insecticide ang kanyang pechay. Mga kaibigan, mga paps, tatlo po yan. Ayun po mga kaibigan. Rostico Alvarez, Bernaldo Domingo, at si Mister Hernan Valdez mga kaibigan, mga paps, nandun po mga kaibigan. Yan. Ayan mga kaibigan, mga paps. Yo! What's up, what's up? Ayun. Tingnan nyo na po. Ayan. Ganyan po sila kasisipag mga kaibigan, mga paps. Ayan naman po si Buknoy. Good morning, Buknoy. Ayan na mga kaibigan, mga paps, yung tumubong pechay mga kaibigan, yan na po yung aming ginawa ng video, na actual video. Ah, mga kaibigan, mga paps, yung link nung actual video, ah, lalagay ko po sa baba sa description mga kaibigan. Ayan po mga kaibigan, ah, two weeks na po to itong kanyang pechay na sabog tanim. Ayun, at ating lapitan. At yan naman po yung kanyang mustasa. Meron na rin tumubo mga kaibigan, mga paps. Ayun. Lapitan natin yan. Ayan mga kaibigan, para saan ba yan? Pang insecticide. Yun, brudan po yan mga kaibigan. Yun, lupit. Isa. O, daitin po yan, daitin. Ayan.
Pang fungicide.
Pang fungicide mga kaibigan, mga paps. Ayan.
Yun, mga kaibigan. Lupit! Yan ang mga diskarteng malupit. Hmm. Ayan, Brudan. Daitin. Ayan mga kaibigan, mga paps, kung maalala nyo, ito na nga po yung ginawa namin ng video. Yung actual video. Ayan, papakita ko sa inyo lahat. Yung tumubong pechay. Ayan. Ayan po mga kaibigan. Yung mga tumubo. Ko dito. Yung link po ng actual video mga kaibigan, mga paps, ilalagay ko po sa baba sa description para makita nyo lahat mga kaibigan, mga paps. Ayan po yan mga kaibigan. Ayun. At pupunta lang ako dun sa kubo mga kaibigan, mga paps. Ah, mga kaibigan, ito pala yung buto na sinabog dyan. Yung pinaglagyan, ramgusid. At mamaya na lang ulit mga kaibigan, mga paps. Salamat. Mga kaibigan, mga paps, at lapitan din natin ang nag-spray ng kamatis. Ayun mga kaibigan. Ayan po mga kaibigan, mga paps. Nag-spray ng kanyang kamatis na balag. Ganyan po sila kasisipag mga kaibigan. At mga diskarting malupit na pagkakamatis. Ayan mga kaibigan. May bunga yung kanyang kamatis mga kaibigan, mga paps.
Ayan. Hanggang doon po yan mga kaibigan, mga paps, yung kanyang kamatis. At doon po sa taas, meron din po nag-spray doon. Ayan. Ayan po, napakaganda ng kanyang gamit na sprayer. Ayan. Ayan mga kaibigan, mga paps, yung mga lason na ginagamit ng aking pinsan na si Mister Rustico Alvarez. Ayan. Machete. Ayan mga kaibigan, mga paps. At Ronstar. Ayan. Xerox. one liter mga kaibigan, mga paps. one thousand milliliters. At ito naman, Ronstar. Ayan mga kaibigan, mga paps. Pang insecticide. At saka pamatay sa buto ng damo mga kaibigan, mga paps. At ipra-prank ko na mga kaibigan at may pupuntahan po ako. Salamat. Hindi, magmumotor ako. Ayan, mm, mga kaibigan, katatapos lang po niya mag-spray. At may pupuntahan lang ako. Sana may natutunan kayo sa aming ginawang video. Buhay Bukid, maraming salamat. Magandang umaga.